Ilang bloke karga, karga nito? Ilang bloke? two hundred aga. Luwag pa.
Kalaking pangulo. Sa dinahican wala pa nakargang two hundred bloke doon ay.
Wala, wala.
Pinakamalaki doon one fifty, one sixty, ganyan.
Yan, pinakamalaki.
Sabi partner, puta na pare. Tayo natin dito.
Lah, tupi-tupi oh.
Oh, makaguba tadi.
Lah, lunod na.
Guba ni, guba ni.
Ito na nag
Dapat mahirap dito ay. Ay, hindi, yung ano. May dala ka plastic ba? Tapos may ganyan ka din.
Pag mga ang ang dalawang libo pamasahe mo dito dito mo ilagay sa gilid para magkano pamasahe ko, sir? eight hundred lang. Oh, basta basta. <laughs> Nadalo ko ka sa. Magkano, sir? eight hundred. Ako mo sa kalibo ba? <laughs> Oh. Utang ina tao na yan. Hindi basta basta ba? Big, big timer to ah.
Makulong pa sa'yo, mag-isda sa iyo. <laughs> Magkakaso pa mo.
Uwi mga ka-vloggers yung aming kasama si ano, Partner Rolly.
Pag maka makahabol ako dito, tawag lang kayo doon ng pang sigarilyo ninyo.
Yung, yung ilisin ni Saddam na may trade pa.
Nandiyan sa loob.
Hi. Di ba? Saan loob?
Ay, balay. Ano?
Nakaplastar na kami dito. Bubunutin namin mamaya mga ka-vloggers ang ihi. At papagawa doon sa ano, papatuloy doon sa Legazpi City. Bukas pa ang ano ng isda namin. Tumawag ang buyer, bukas daw niya puntahan dito. Ito mala isda namin. Puno ito, tapos puno yon. Pauwi ngayon si Paterole sa dinahican at patay yung papa niya. Yung mga nakarang araw pa yung tumawag sa amin sa laot sa radyo, yung busing namin. Oh, nandito si ano, Sunrise, yung Philippine Navy, yung nagwi-weather sa amin. Si Sir Sunrise ng Legazpi City.
Mga idol. Ay, layo pa.
Si Sunrise. Saan si Res? Ay, sinakyan ng magkapatid. Sa kabila.
Ano muna tayo?
Ingat ka, partner.
Ingat, idol!
Ingat sila sa'yo. Ito ng timon.
Magkikilaw ka mga ka-vlogger at may bisita.
Kapag ni.
Nandito si ano si Sir Sunrise, yung tagwi-weather.
Ano ni?
Nibi yan ano eh. Nibi.
Nag-uwi nga.
Yung nagwi-weather.
Pre, marunong
Ha? Mamaya. Dito kang ko patayin ilong mo ha.
Ayaw ho. Kabuang mo pre.
Oh!
Putek ka talagang hay. Ay, animal.
Saan ang kutsilyo yung matalas?
Nandun sa taas.
Magkikilaw.
Patras.
O gusto mo atras?
Eh, papamilihin kita. Gusto mo may... Ay, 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 yan.
Wala palang sili ano eh.
Ha?
Walang sili.
Ah, ito. Dito ko linagay ang sili.
Ah, nandyan na?
Ay, mahalang na dati ito. Mahalang na ito. Dito linagay ang sili na yun eh. Ay, amoy pa lang. Mahalang na.
Pero ikaw, amigo, taga ano ka talaga? Ah, ah Masbate ka.
Masbate. Oh, Masbate po kami. Ito kapatid ko po, itong vlogger. Ah, uh, yung mga vlog nito.
Hindi. Um, anong kan mo?
Anong channel?
Romel T V ka vlogger.
Omel? Omel T V?
Romel.
Oo.
Romel?
Romel?
Opo.
Kumikita na.
Meron na rin po kahit pa paano. Mal maliit.
Ilan na ang ano mo? Ah, followers?
sixty, sixty-two thousand.
sixty-two thousand? Meron.
Facebook yan, Facebook.
Meron din ba akong Facebook, meron din sa YouTube.
Sige, para i-follow ka namin.
Ay, oh, naka, naka,
Shout out ka na, shout out.
Uh, ka-open.
naka-video pa. <laughs>
<laughs> Ka-open ng camera.
Kilala yan dyan sa Legazpi, kilala yan si Jan.
Romel T V.
Opo.
Nakilala siya nung naghila kami ng bangka dati na yung nalubog. Yung blinag niya yun, yung nalubog na taga rito sa Tabaco. Dito namin pinasok yun ay.
Oo, baka baka naka-attention yun.
Nakilala siya dito sa...
Romel T V Vlog.
Kabla ka-vlogger.
Vlogger.
Hmm.
Lagi daw pinapanood yan siya dyan sa Legazpi ay. Sabi nung nakilala ko na si Jun.
Saan kayo sa Masbate?
At ikaw.
Ikaw po.
Ikaw. Anong apelyido mo, bossing?
Bulante.
Ikaw, saan ka sa
Hmm, ikaw sa Jacinto. Malapit sa amin yun. San Fernando. Na nakasakop sa barangay namin, San Fernando.
Dito mga ka-vloggers, hindi ko na na-videoan yung ano, pagkain nila si Sir Sunrise ng kinilaw. At nagtagay-tagay din sila dyan ng konti. Uh, umalis ako. Hindi ako nakiharap sa kanila. At hindi ako masyado natagay ng mga hard at may U T I ako. Babalagbag namin mga ka-vloggers ang bangka at huhugutin namin ang ihi.
Para yata dumating yung pala, yung
Ang
yung iba nakataro.
laking pangulong ito ba? Malaki ito. Malaki ito sa mga pangulong sa atin.
Kalaki ito, lapad oh. Palatik pa lang ay.
Yeah, palatik. <laughs>
Katulo ka.
Isang troso. Iya. Tatlo ang palatik natin. Ang kapal ng palatik natin.
Ay, abot naman pre. Ay na pre, abot na. Para para maka ayaw na, ayaw na, tanggal na.
Makalulos mo na dito.
Hilahin niya, hilahin pa niyo.
Oh, ilalay pa man namin to. Para makalulos pa yan. Ito, ito.
Butas na tamo.
Grabe kalaking. Tatlong kapal ng palatik natin ba?
Yan pala, binalot ng fiber.
Oo.
Butas ng gahapon dito ko lang. Ha? Buslot niya. Buslot to niya. Larawan ng fiber gibalot.
Sa unahan ang bira nito.
Sa unahan ang ang bira, hindi no, iba iba doon. Para mo pa uway ang ano natin.
Doon. Doon ang bira.
Ah, doon ang pitan ay.
Doon ang bira.
Doon ang pitan.
Para hindi tayo mabangga dito. Yan, lumayo-layo. Yan, banatan natin dito.
Tutuwirin daw ang ihi.
Ha?
Ang ihi, patuwirin.
Eh?
Oo.
Hugutin niya. Yara.
Hugutin muna pala bago tuwirin.
Hugot-hugutin. Oh, siya pagkabira ni mo dati.
fourteen po.
Ano mala malapad yan yung dinadala ni Barok. Bantay ha. Dito sa Dian.
Desbira der, desbira.
Wala, to. Bye-bye pa sa inyo, tiyo.
Ay, sixteen yata po ang lapad nun. sixteen ang lapad nun.
Karton ng bupis.
Ilang bloke kaya ang karga nito?
Tanong mo. Ilang bloke karga, karga nito? Ilang bloke? two hundred aga. Luwag pa.
Kalaking pangulo. Sa dinahican wala pa nakargang two hundred bloke doon ay.
Wala, wala.
Pinakamalaki doon, one fifty, one sixty, ganyan.
Yan, pinakamalaki.
Sabi ng partner, puta na pare. Tayo lahat tayo dito na. Hayahan dito, dito dinihigan.
<laughs>
Eh, huwag kang mag-alala, mo lang. Taga ko din eh. Taga Maligaya.
Wala, wala pa nagbandon sa ano.
Ha?
Wala.
Wala. Sayad na.
Ay, hindi.
Kaya abot ito dito.
Tumabagabag, babagay ito, oh.
Kailangan may kasal eh.
Kaya pala.
Bernard, dali Bernard.
Sayad na yata unahan.
Agoy. Dugo.
Kaya ba? Kaya ba ibalik?
Kaya. Kaya pa, kaya pa. Na, balik na rin namin mga ka-vlogger sa ang ano, bangka. Dito ang puwit sa kabila. Kanina dito namin inano ang puwit. Hindi maka ano sa ano. Punta sa mababaw. Ano sa malalim yung puwitan, hindi mabunot ang ihi. Balik na rin namin at mababaw doon sa kabila. Dito ang medyo malalim. Nabangga pati kami doon sa Pangulong. Kalaking Pangulong na yan, no? two hundred bloke daw ang ano. two hundred bloke daw ang karga na yan. Doon ginawa sa Gitagon, Surigao del Sur. Pero taga dinahican ang ano na yan, may-ari. Magkapatid ang may-ari na yan sa may-ari ng Andrea. Mga Andrea doon na Pangulong sa amin. Junior D. Pakadaan?
Wala mo, yawa. Hindi mo kita. Wala mo, walang dagat ito sa bas. Kaya wala ito, sa kuwan pala sila mo.
Oh, sino nakarelate nito? Mga Bisaya. Ulam sa saging. Nilagang saging.
Almusal sa umaga. Saging. Oh.
Ito, lobi. Diyos, hindi mo ito mabukid.
Bisaya style ba? Probinsya.
Ang kanin. Ilang piling ko? Ang ulam, ilang buo? Ang buo, ang ulam. Buo iyo. Alam na.
Wala ka na nga naisog. Pagrak mo!
Dito na, sa tapat ng ilis eh.
Andiyan na?
Oh. Dito, dito. Konti na lang, konti na lang daw. Okay, diretso.
Biglayin mo, biglayin mo.
Tao, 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 tao.
Tao, isa pa dito.
Dito sa ano?
Karga, para may karga.
Timbang eh.
Eh, walang problema.
Dito lang, pero mas
Sigurado mabalansing siguro yan.
Abot niyang kompresor doon. Ha? Sa tabi. <laughs> Kompresor niyo doon pag angat ba? Dito, dito, dito. Ah, sayad.
Angat.
Sa sa
Eh, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang pare, diyan ka lang. Ano lang dito? Uy.
Eh, timbang ako.
Ito naman yun,
Oo.
Timba ka na ha.
Ito, pagsigas namin at ito'y mano-mano, kailangan ay...
Sige, angatin nyo.
Oh.
Oo.
Eh, ito, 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 ito. Sa, dua, sa, sige, sige. Sabay na, kompresor kayo. Sa. Sige, iba pare. Iba. Una. Uy, pahinga na.
Dito?
Eh, sad ka. Sad talaga. Bitawan na pare. Ay, sad, bitawan na. Oh, tayo, baldada series. Eh, tanggalin mo tali.
Puta ka na barusa ng ilis yan. Mga patrik burutin na.
Tanggalin mo na pare tali.
Ano yun ay? Baraso pa ako ng ilis eh.
Tanggalin mo yung lubid. Pare, tanggalin mo yung lubid.
Kaagay ko.
Hmm.
Tutulungan natin sila buhat.
Oo, oh, tanggalin mo yung lubid.
Buhat! Ayun, buhat na siya. Oh, buhat na siya. Buhat!
Oh, kaya pala bukat tayo.
Lah, tupi-tupi oh.
Oh, makaguba tabi.
Lah, lunod na.
Guba ni, guba ni.
Ito na nag
Dapat mahirap dito ay. Dapat dito ay. Gigibain to. Gigibain to. Sige.
Gilang.
Bayad na yan. Bayad.
Harapan, harapan.
Bayad na to? Hmm, bayaran yan.
Aray.
Sige.
Okay. Harapan oh.
Check, check, pasala mo na, check. Pasala mo na. Ano?
Oh.
Pwede ko ibaba ito? Di, pwede.
Parang masakit ang balikat ko.
Puro, dyan ka lang.
Ganyan ka lang, ganyan ka lang.
So.
Kabilang dahon ka. Aray.
Bigla baka
Oh.
So. Okay. So. Paa.
Huwag kayo mag-alala, papatimbang na natin ito.
Paa. Oh.
Lah.
Tiga to.
Agoy!
Oh.
Wala na ba na?
Eh, eh, isinto kaya lang, isinto kaya kahoy.
Eh.
Ano kahoy?
Kaya na, direct kahoy.
Gako daw.
Ay, sos, kitang-kita ho ang ano.
Ayan, mabigat yun dun.
Dulo na baluktot.
Dulo. Kaya palag na palag.
Dulo.
Susuanan ni mga drum.
Ito, may, mahirap yan tuwirin ba pag hindi sa machine. Dulong-dulo maluktot ay.
I ano mo na? Eh, i akyat mo. Ay, hindi. Dito na.
Isa na lang.
Eh, akyat mo doon.